Bakit palaging nagha-hang ang telepono at paano ayusin? Kung palaging nagha-hang ang telepono mo, kadalasan ay maayos ito. Bago magpanik, ang paghahang ay hindi lang bad luck, palatandaan ito ng isang partikular na sanhi: kulang sa storage, problemadong apps, luma ang system, init o hardware na overloaded. Ipapakita ko ng mabilis kung paano tukuyin at ayusin para sa Android at iPhone. Bakit nangyayari ito, mga karaniwang sanhi? Ang mga madalas na sanhi ay halos puno ang storage, overloaded ang LAN, maraming bukas na apps, may bug ang mga app, hindi updated ang system, degraded ang baterya o sobrang init. Minsan ang bagong update ay nagpapabagal muna hanggang mag-reindex ang device. Ang pag-alam ng posibleng sanhi ay tumutulong para piliin ang tamang solusyon. Mga simpleng unang hakbang na halos laging epektibo. Isa, i-restart ang telepono para linisin ang temporary memory at isara ang mga nakahang na proseso. Dalawa, maglibre ng storage, burahin ang malalaking file, larawan o ilipat sa cloud EA. Tatlo, isara o i-uninstall ang mga app na naghahang at i-update ang mga ginagamit mo. Sa paggawa lamang nito, madalas malaki ang pagbuti ng performance. Step by step para sa Android, mga praktikal na aksyon. Suriin ang storage sa setting storage at burahin ang hindi ginagamit. I-clear ang cache ng problemang apps sa apps, piliin ang API Storage Clear Cache, huwag ipagkamali sa clear data na mag-aalis ng login. I-disable o i-uninstall ang mga pre-installed apps na kumukonsumo ng memory, bawasan ang widgets at animations. I-update ang Android at apps, kung walang epekto, mag-backup at isaalang-alang ang factory reset. Step by step para sa iPhone, mga praktikal na aksyon. I-restart o force restart, depende sa modelo, para ayusin ang pansamantalang paghahang. Suriin settings General iPhone storage at burahin ang mabibigat na apps files. I-update sa pinakabagong iOS at i-update ang apps sa App Store. Kung isang partikular na API ang nagkaproblema, i-uninstall at i-reinstall. Bilang huling paraan, i-restore mula sa backup. Mga partikular na problema at paano kilalanin. Naghahang lang sa isang API, mali ang API, i-uninstall o maghintay ng update. Naghahang pagkatapos ng update, maghintay ng ilang oras, indexing, o i-restart. Kung nagpapatuloy, hanapin ang patch update. Pag-init, panandang pandagdag paghahang, itigil ang paggamit at hayaang lumamig. Ang init ay pwedeng pansamantalang magpababa ng performance. Napakagulang na device, maaaring hindi kayanin ng hardware ang mga bagong feature, maaaring kailanganing palitan. Pag-iingat at pag-prevent para hindi bumalik ang paghahang. Panatilihing may libreng space, hindi bababa sa 10, 15% ng kabuuang storage. Regular na i-update ang system at apps. Iwasang mag-install ng files mula sa hindi kilalang sources. Gumamit ng passwords at authentication, at i-enable ang automatic backup ng photos at contacts. Kailan maghanap ng teknikal na tulong? Kung sinubukan mo na ang mga basic steps at patuloy pa rin ang paghahang, maaaring may hardware failure, sira ang memory o storage, o mas komplikadong system issue. Sa ganitong kaso, maghanap ng authorized support o maasahang repair service, lalo na kung may warranty pa ang device. Mabilis na buod, checklist na subukan ngayon. Isa, i-restart. Dalawa, maglibre ng space. Tatlo, i-update ang system at apps. Apat, isara, i-uninstall ang problemang apps. Lima, kung nagpapatuloy, mag-restore mula sa backup o humanap ng service. Subukan ang bawat hakbang, ang karaniwang pagkakamali ay laktawan ang basic at dumiretso sa matinding hakbang.